Dakbayan sa Dipolog. Dipolog Boulevard mga bossing. Meron na silang mga decorations para sa Independence Day. Daming flags oh. Ang ganda tingnan, di ba? Happy Independence Day, Philippines! Dire sa Mulungsod, Dipolog City. One of the locals dito, nagbibilad ng mga daing, mga tuyo. Magbulad sila og bulad. <laughs> Tuyo sa Tagalog. Ito, kaso wala ngayon dahil ano eh. Ayan yung mga kawayan na yan. Diyan sila nagbibilad. Walang araw eh. Mahangin at medyo maulan dito sa Dipolog City, kaya wala tayong makikita nagbibilad ng mga isda para gawing daing at tuyo. Ito naman yung bagong food hub sa Dipolog. Pag ano, paghapon dito hanggang alas nuwebe ng gabi, daming pumapasyal at kumakain, lalo na kapag weekends, Sabado at Linggo. Tapos dito sa part na to, dami naliligo mga bata. Ayan o. Oo. <laughs> S D R R M office nila. Ang haba ng Dipolog Boulevard, di ba? Sarap pumasyal dito mga bossing kung pupunta kayo ng Dipolog City. Isa to sa dapat niyong puntahan. Dipolog Boulevard. Sarap tambayan dito. Marami nagja-jogging, marami nag nag-exercise, nagbabike. Lalo na kapag hapon tsaka uh, umaga. Marami kayong mabibili rito. Ayan o, tulad dito. Mga ukay-ukay, sapatos, damit. Ang dami mga quality mga bossing. Meron kayong dalawang libo, ang dami na mabibili dyan. Tapos may ginagawa silang skateboard dito na area. Ayan o. Skateboard area. Tapos dito soccer. Ayan. Sport minded kasi ang mayor dito, yung mga government officials. Dito naman basketball court, dalawang piraso. Whole court. Pero hindi covered court. Diba? Ganda no? Tapos dito playground para sa mga bata. Hindi ka maboboring dito sa Dipolog. Lalo na kung kailangan mong mag-unwind. Dito, punta ka. Hindi ka mababato. Pero bawal magbato dito mga boss. <laughs> Bawal ang droga kahit saan naman, di ba? Opia. Alright. Yan lang mga bossing. Bye bye. Share ko lang.